Magandang tanghali sa inyong lahat dyan, mga idol. Kakain tayo ngayon tanghalian. Ang ating ulam ay ito. Ayan o. Ayan. Apritada. Yun o, sarap. Kain na tayo kasi oras natin ay alas 12 pasado na. Ngayon lang tayo kakain. Kain-kain mga kabayan. Kain tayo, Noy.
Ang ulam mo?
Apritada. Kain tayo. Kain.
Ay! Ito yung apritada mo yun.
Ano yun yun?
Akin, binibili ko pa siya eh.
Ay, pares lang yan.
Pares lang ba to? Kasi bumili ako ng ano sa kanya, binentahan niya ako kahapon.
Oh.
Ito.
Yan yan.
Tapos yung bulalo.
Oh, yan yan. Pares lang yan.
Kasi sabi ko parang inisip ko nasa loob. Iinit lang daw ito, sabi niya sa may mainit na ano, tubig.
Oo.
Kala ko lulutuin pa, yung pala hindi na pala lulutuin na pagkakaintindi ko kaya sabi.
Hindi na, initin mo lang.
Oo, yung pala. Kala ko, eh, magkano ang mainit na tubig, ilalagay mo sa mainit na tubig, yung pala yung plastic, ilulubog lang. <laughs> Diyos ko, ganun lang pala yun. Kaya sabi ko, paano ko ito, ano, mas hindi ako marunong magluto.
Luto na yan, initin.
Yung kawali ang lulutuin. Kaya tataka, sabi pala yung plastic lang pala.
Ininit niya lang to kasi naka-plastic na to eh. Ayun. Ayun. Naka-plastic siya na ano, yung na plastic na walang ano, tawag na, naka-seal siya. Initin mo na lang. Kain. Sarap. Sarap ng pagkaano niya, apritada. Tapos parang ano lang siya, sauce, ano, sauce lang tsaka laman. Wala siyang mga sahog.
Sarap. Sarap. Kuha tayo ng tubig. Mamaya na. Kunin natin yung baso ko. Yung ano ko, baso dito. Doon ko tinatago yung ano ko. Ito yung pinakabaso ko dyan. Kuha tayong tubig dito. Oras. So. Oh, alas 12:20 na. Doon kayo doon, mamaya na. Ang gulo ng pusa ko. Oh, makabantay na. Pag kumakain ako, kailangan marami akong tubig. Busog na naman tayo. Pahinga na naman tayo hanggang 1. Break time. Yan, break time ko, di ba? Alas 12 pasado na ako kakain dahil ano, busy sa trabaho. Minsan nakakaligtaan na nga kumain. Kasi ano, minsan pag busog ako, hindi na ako kumakain. Gano'n kasi kami ng ano, tinapay sa umaga. Nagkakape, tsaka maraming tinapay. Hindi makapaghintay itong mga ano. Oh. Tahimik na naman tayo dahil walang ano, walang schedule. So, pagpawisan tayo. Ang init. Tapos magtag-ulan, mainit na naman, oh. Ang init. Init, oh. Grabe. Parang uulan na naman mamaya ito. Magkano pang lako mamaya. Magagas cutter. Taas, taas na ng mga damo. So, thank you Lord. Init.
Tahimik naman ngayon, no? Dahil talagang walang maglalaro. Tahimik. Mahina na yung ano, yung pagre-rent ng court. May mga pasok na kasi. May mga eskwela. Ayun, oh, tahimik yung aming cover court, tahimik. Oh, doon na, doon, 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 doon. Doon, doon. Ayun, oh, tahimik, oh. Ito lang maingay, dalawa, oh. Ang ingay, oh. Pares pa yung kulay, oh. Oh. Ayun, yung isa babae. Ito, lalaki. Ayan, oh. Tahimik, oh. Tahimik, oh. Ako lang tao dito. Walang ibang tao, kundi ako lang. Diyan kayo, dyan. Ang ingay niyo, eh. Ha?
Pinagkainan tsaka pinaglutuan, oh. Maghuhugas pa tayo. Hugas, hugas. Para makapagpahinga naman kahit konti lang. Dadalhin na natin ito. Kasi dadalhin ko na to. Kasi oh, marumi. Ayan, para malinisan. Matas. Bye-bye. Hugas muna tayo. Bye-bye.